Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, uh, today ginawa natin dito is uh, nag-boost tayo ng uh, poste. So binuhusan natin ito. Yan. Tsaka yung uh, dito uh, lintel beam, isa. Tapos isa pang uh, poste rito, so yung pinakamaliit. So tatlo yung uh, binuhusan natin ngayong araw. <clears throat> Then uh, ginawa natin dito yung iba. So inasintahan na natin dito yung uh, mismong uh, taas. Ayan. So ito na. Uh, bali last na patong na lang yan. So, saan ba? Ayan nga mga master. So last na patong na po yan. So magbibiga na po tayo rito. So magbabakal na tayo para makapagbuhos na po tayo ng slab. So gagawin mo natin dito isa, uunahin po natin muna yung slab na mabuhusan bago po natin galawin itong ating uh, flooring. So hindi natin ito magalaw-galaw kasi walang araw na hindi umulan dito sa ating uh, project. So napakaulan dito sa Cavite. Grabe, tingnan nyo naman, oh, pwede na tayong uh, magtalok dito. Ayan. <clears throat> At isa pa, so hindi pa tayo makapagsimula ng electrical. So kailangan, uh, gagawin ko kasi rito, papauna ko na muna yung ating slab. Then uh, mag-aabang na tayo rito ng para sa ilaw. Regarding guys sa ating uh, main line, so nandun yung ating uh, poste. So magiging diskarte natin, so dito naka-location yung ating uh, panel. So sa part ng uh, kitchen. So bubutas natin sa pader, iikot tayo, eskwala, papunta sa poste. So hindi natin na pwedeng itumbok simula dito papunta sa poste. Gawa ng uh, meron tayong A C R dito. So tatamaan ba kasi pagdating ng araw isa maging uh, grounded yung ating uh, linya rito. So for the safety purposes, ilalabas na natin, ikot tayo, diretso na ron. So isasabay ko na guys sa ating uh, sewer line. Ayan. So pag ano na to, so napakakapal kasi dito ng lupa pa. Ang hirap pa hangwatin. So kailangan na matanggal muna natin yung lupa dyan. Then saka natin tayo mag-abang. Okay. So yun lang muna mga master. Uh, by tomorrow gagawin dito isa, magsisimula na tayo ang magbiga. Ayan, so magbibiga na tayo and then uh, mag-i-slab. So hinihintay na lang natin dito yung uh, mga tungtungan para sa ating scaffolding. So last part yung ating isang poste ron. So yun na lang yung bubuhusan natin bukas. So tinusukan ko na siya guys ng A P. Ayan. Then uh, isasabi ko na sa bus kasi um, isang ilaw tayo ron para sa wall lamp natin. Okay, so yun lang po muna.